Like a Hellcat.
Ayan guys, dito na naman po tayo. Naman po tayo. Punta tayo ng tindahan. Ayan yung gate namin. Paalis pa lang ako. Ayan. Ayan guys, dito na. Paalis na po. Papunta na ako Bakala. Ayan guys, oo. Ang daming sasakyan dito. Grabe. Tulog pa kasi si mga Arabo pag ganitong oras. Mamayang hapon, magisingan na yan. Ayan, maglalayasan na sila. Kaya, ganito dito sa Saudi. Yan yung masjid. Yan yung masjid, oh. Simbahan ng mga amo ko. Ngayon, hindi na nagsisimba yung amo ko eh. Ayan. See you mamaya nang pag papunta na ako doon sa aking bibilihan. Ah, mag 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 on cam na naman ako. Ako guys, hindi na ako nag-video doon sa labas, mainit. Ayan lang yung binili ko, pang exercise ko. Binili ko yun kanina doon. Ayan lang. Exercise lang ako kahit hindi pumayat. Exercise lang, ganun lang ginagawa ko para at least papaano, ano yung meron tayong exercise kahit pag ganun lang yun. Hindi naman nag-exercise na para pumayat, di ba? Ayan. Meron naman akong pang-exercise pero walang ganyan. Gusto ko kasi yung kasi hindi na ako magbabra. Diretso na suotin tapos yun. And ganyan lang yan guys. Tapos ito sinuot ko na yung ano, yung pang ano siya, pang ano ng tawag dyan na tiyan.